Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Good morning, mga kachikas, and welcome sa aking munting channel. Dahil nga sa kagustuhan nito ngang si Princess na malaman nga ang katotohanan tungkol nga kay baby girl ay tinawagan niya nga itong si Charlene at sinabi nga niyang meron silang natuklasan, kung kaya't agad-agad nga silang napasugod dito nga kila Divina na dapat sana ay makikipagkita itong si Charlene dito nga kay Raymond dahil nga meron ito nga message na magkita nga sila kung saan ngang simbahan sila kinasal. Ngunit dito nga ay nabigo lamang ito ngang si Raymond dahil mas pinili niya ngang samahan at tuklasin ang katotohanan dito nga kay Divina at kay Jenny at bigla nga silang sumugod sa bahay nito at dito nga ay nagkagulo na nga ng husto at dito nga ay nagkarambulan ang Charlene versus Divina and Princess versus Livy. Ngunit hindi talaga umubra sa lakas nga ng mag-ina ito ngang si Divina at ang lampang si Livy, kaya't dito ay halos mailampaso nga sila at dito nga ay tinutukan ng baril nito ngang si Divina itong si Princess upang tapusin na sana ang kanyang buhay. Ngunit bigla nga dumating si Mang Dado at dito na nga inilabas ni Mang Dado ang katotohanan na ang buong akala kasi ni Mang Dado ay si Divina ang siyang tunay niyang ina. Ngunit nagkakamali nga si Mang Dado dahil nga si Princess at si Charlene ang tunay ngang mag-ina. Ngayon nga ay kinagulat din ni Charlene ang katotohanan paano daw nangyari na ito ngang si Princess ang nawawalang anak nito ngang si Divina dahil nga ang palabas ni Divina, ang anak niya ay nasa ibang bansa at doon nga ito nag-aaral, kung kaya't dito naman ay todo acting na nga ang walang hiyang si Divina at ginawa na nga kanya ang kanyang lahat ng magagawa para nga mapaniwala ang lahat na ito ngang si Divina ang nawawalang ina at ang tunay na ina nito ngang si Princess. Ngunit sumagot nga si Princess dito sa kanya. Tinanong siya kung bakit siya iniwan sa kulungan nung siya malamang ay sanggol at anong klaseng ina nga daw siya na napakarami ng ginawa sa kanyang masama at siya pa ang dahilan kung bakit nga siya naikulong kasama nga si Busoy. Napakarami nga daw kasalanang nagawa nitong si Divina kay Princess kaya't hindi niya nga ito matatanggap na kanyang ina at nasabi nga dito na napakawalang kwenta mong ina. Kaya guys, napakarami po nating dapat abangan sa mga susunod na episode dito nga sa Prinsesa ng City Jail. Kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!